Istorya Tagalog Horror Stories.
Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano sisimulan ang istoryang ito. Hindi ko din alam kung may maniniwala ba sa akin o wala. Ngunit ito lamang ang masasabi ko. Lahat ng ito ay base sa mga totoong pangyayari. Naganap ito sa Panay noong 1970s. Bata pa noon ang aking ina. Ito ay isa sa mga probinsyang binansagang pugad ng mga aswang, engkanto at iba pang mga nakakakilabot na nilalang. Dahil sa ito ay kalapit lamang ng probinsya ng Capiz. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mia. 19 na taong gulang at kasalukuyang naninirahan dito sa lungsod ng Marikina. Hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang kwento ng aking tiyahin na kapatid ng aking ina. Isang malaki pero masayang pamilya. Iyan ang katangian na masasabi ko sa pamilya nila mama. 8 silang magkakapatid at panglima ang aking ina. Pero nagkaroon ng isang pangyayari sa kanilang pamilya. Isang pangyayari na hanggang ngayon nananatiling palaisipan sa kanilang lahat. Wala pang kuryente noon sa kanilang lugar. Tanging mga gasera lamang ang nagsisilbing liwanag sa loob ng kanilang bahay at ang liwanag ng buwan naman sa kapaligiran. Tahimik na nagluluto para sa hapunan ang kanilang nanay na si Lola Mansing. Nagpaalam ang aking ina sa kanyang nanay na hiramin ang isang gasera upang makapagbasa ng libro. Mahilig talaga siyang magbasa ng libro noong bata pa siya. Hanggang ngayon ay hilig pa rin ng aking ina ang pagbabasa. Sumagot naman si Lola Mansing sa aking ina at sinabi nito na nandoon lang daw sa ilalim ng lamesa ang gasera. Kunin na lang daw niya ito at pagkatapos magbasa ay patayin niya ang gasera dahil mataas daw ang presyo ng gaas noon kaya kailangan nilang magtipid. Sumagot naman ang aking ina na salamat po.
Pagkakuha ng gasera ay agad itong dumapa sa kawayang sahig upang magbasa. Sa kalagitnaan ng pagbabasa ng aking ina ay may kung anong matalas na bagay ang dumampi sa leeg ng aking ina. Alam niyang galing ito sa silong dahil may nadinig siyang mga kaluskos mula doon, at nang tignan niya ito ay isang daliri na may mahabang kuko, kulay itim at puro balahibo ang gumulat sa aking ina. Lumitaw ito mula sa ilalim ng kawayang sahig na eksaktong kinalalagyan niya. Ang kukong iyon ang tumama sa leeg ng aking ina. Nang dahil sa takot ay patakbong pumunta ang aking ina kay Lola Mansing at agad itong sinabi ang nangyari. Nauutal-utal na nagsumbong ang aking ina na meron daw na tumusok sa kanyang leeg at nakita raw niya sa silong. Nangingilid ang kanyang mga luha dahil sa takot. Nagtanong naman si Lola kung nasaan. Itinuro naman ng aking ina ang direksyon kung saan niya nakita ang mabalahibong daliri. Ngunit nang tignan iyon ni Lola ay wala na ito roon. Sinabi ni Lola na wala naman daw at baka guni-guni lang ng aking ina bago tumalikod at ipinagpatuloy ang kanyang pagluluto. Hindi na nagsalita pa ang aking ina at nang dahil sa takot, mabilis na niligpit niya ang ginamit na gasera at ang librong binabasa niya. Ilang minuto ang matapos nang mangyari iyon, ay nagpaalam ang bunso nilang kapatid na iihi lamang. Itago na lang po natin sa pangalang Lengleng ang tiyahin ko. 13 years old pa lamang siya noon. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Sinamahan ni Lola ang tiyahin ko na umihi dahil wala pang maayos na banyo noon. Sa isang kawayan lamang siya pinaihi ni Lola Mansing. At bago pa pinaihi ng lola ko ang aking tiyahin, ay nagtusok ito ng mga itak sa paligid. Ang mga itak raw na iyon ang magsisilbing pangontra sa mga masasamang elemento na nakatira sa lugar na iyon. Ito ay ayon sa kanilang tradisyon.
Kinabukasan, nagtanong ang aking lola na tanghali na daw at tulog pa rin si Lengleng. Umakyat ito sa itaas upang gisingin ang aking tiya Lengleng dahil oras na para mag-agahan. Tawag ng tawag ang lola ko sa pangalan ng aking tiya Lengleng pero hindi ito sumasagot. Nagtaka ang aking lola kaya nilapitan niya si Tiya Lengleng pero hindi na ito humihinga. Agad niya itong ipinaalam sa aking lolo at dali-dali nilang isinugod sa ospital ang aking tiyahin. Ngunit maging ang mga doktor ay wala nang nagawa pa. Tuluyan nang binawian ng buhay si Tiya Lengleng. Hindi matanggap ng lolo at lola ko ang nangyari sa kanilang bunsong anak. Para bang pinagsukluban sila ng langit at lupa. Ang hindi nila maintindihan ay ang dahilan ng pagkamatay nito. Bangungot, walang makapagsabi. Dahil sa hindi matanggap ang nangyari sa kanyang bunsong anak, umalis si Lolo ng bahay nang walang paalam. Umakyat ito ng bundok at nagtungo sa kanilang taniman ng palay para ilabas ang galit na nararamdaman. Ngunit laking gulat niya nang makitang may mga tumubong puno ng saging sa paligid ng kanilang taniman. Kahapon lang ay wala pa ang mga punong ito na ngayon ay halos umapaw na sa sobrang dami. Dahil sa galit ay pinagtataga niya ang mga iyon at pinagpupuputol. Ngayon ay alam niya ang dahilan ng biglang pagpanaw ng kanilang pinakamamahal na bunsong anak. Nang araw ng libing ni Tia Lengleng, naabutan ng aking ina ang lola kong nagtutupi ng mga damit ng aking tiyahin habang umiiyak. Hinayaan lamang niya iyon dahil naiintindihan niya ang sakit na nararamdaman nito bilang isang ina. Bago tuluyang ihatid sa huling hantungan ang mga labi ni Tia Lengleng, ay idinaan ito sa bintana. Isa iyon sa mga nakagawiang tradisyon sa kanilang baryo at iyon na lang ang huling pagkakataon na nakapiling nila ang kawawang bata. Samantala, marami ang nagsasabi na bangungot raw o di kaya'y inaswang. Pero ang totoong nangyari ay nagustuhan ng isang engkanto si Tia Lengleng. Noong gabing may lumitaw na itim na daliri sa kanilang silong ay ang hudyat na may kukunin sa kanilang pamilya.
At ang mga puno ng saging sa kanilang taniman ay ang nagsilbing regalo at kapalit ng buhay ni Tia. Madalas daw dalawin ng engkantong iyon sa panaginip si Tia Lengleng. Madalas daw nitong ikwento nung siya'y nabubuhay pa ang tungkol sa lalaking manliligaw na palagi niyang napapanaginipan. Minsan, hinaharana pa raw siya nito bago siya bawian ng buhay. Naikwento pa ng aking ina na muli niyang napanaginipan yung lalaki. Naglalakad daw siya sa altar at naghihintay ang misteryosong lalaki sa dulo nito. Iisa lang ang suot ng lalaki sa mga panaginip niya. Pero kakatuwang sa lahat ng panaginip niya ay wala itong muka. Hanggang ngayon, sa tuwing uuwi kami ng probinsya, ay palagi kaming kinukwentuhan ng aking lola ng mga nakakatakot nilang karanasan. Bisaya ang lengguwahe ng kanyang ginagamit at ang aking ina ko ang nagsisilbing translator para maunawaan namin ang kwento ni Lola. Isa lamang ang kwentong ito sa mga nakakakilabot na istorya na naibahagi sa amin ng aking lola at marami pa siyang nakakakilabot na kwento.